Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong umaga, ika-12 ng Agosto, 2024, pangungunahan ng tanggapan ng Business Permits and Licensing Office ang lingguhang pagtataas ng watawat. Ang mga sumusunod na kawani ang aakto sa ilang gampanin ng palatuntunan. Sa gabay ng aming hepe, Ma'am Oria Banyagale, ay gagampanin ang panalangin ni Ira Sherin Castillo, panunumpa sa watawat muli ng aming hepe, Ma'am Oria Banyagale, Bagong Pilipinas Pledge, Hasmin D. Tecson, panunumpa ng Lingkod Bayan muli ni Ira Sherin Castillo, at Quality Policy ng inyong lingkod, Leonidas Amante.
Panandali po tayong tumahimik at ilagay ang presensya sa Panginoon. O mahabagin Diyos, sa aming pagtitipon ngayong araw, kami po'y humaharap sa inyong banal na harapan na puno ng pagsamba at pasasalamat. Humihiling po kami ng inyong gabay at biyaya para sa aming paglilingkod bilang mga kawani ng gobyerno. Hinihiling po namin ang inyong patnubay at pagpapala sa aming mga gawain sa buong araw na ito at sa mga darating pang mga araw. Sa tulong ninyo, naway maging matagumpay kami sa aming mga layunin para sa ikauunlad ng ating bansa. Sa pangalan ng Poong Jesus, nagdarasal kami ng buong puso. Amen.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin. Gawin ng pagbabago patungo sa pag-asenso. Magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Pagbabago at manguna sa kahit anong larangan. Ang tagumpay ay karangalan. Alay o ihandog natin sa bayan. Ilang ulit nang napatunayan ng Pilipino ang husay at tikas, kagandahan at talento. Makipagpaligsahan kahit anong oras. Ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Pagbabago, buhay natin ay gawing maaliwalas. Tanging ang magandang bukas, ang bubunga ng bagong Pilipinas. Panahon na.
Magandang umaga po. Itaas po natin ating kanang kamay at sumunod sa akin. Panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan at kalayaan, na pinakikilos ng sambayanang maka-Diyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Muli po nating itaas ang ating kamay at sumunod sa akin. Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang Bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaysa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakakarami, tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Taas po muli natin ang ating kanang kamay at sumunod sa akin. Panunumpa ng lingkod bayan. Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan.
Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. At sa mga tungkulin at hangaring ito, kasiyahan nawa ako ng Maykapal.
Quality Policy. We, in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Kilala, siyempre, ang atin pong masipag na Pangulo ng Sangguniang Kabataan Federation ng Lungsod ng San Pablo, ang SK Federation President, walang iba, Kagalang-galang Ace Villanueva. Ayan. Maraming salamat sa BPLO sa anunsyo. Meron po tayong audition na. Nagsisimula na ulit ang aming audition para sa LGU Idol Season 4. Mas pinalaki ang papremyo. Kung dati ang talo 5,000, ngayon 5,100. Ay, hindi, <laughs> biro lang. So pwede na po tayong mag-audition, ha? Hanggang Lunes hanggang Biyernes, alas 2 ng hapon onwards. O 1 ng hapon hanggang alas 5. At dahil dyan, ang paulit-ulit na tagubilin ng minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama si Vice Mayor Justin Colago at ang bumubuo ng sanggunian, ang lahat ng mga pinuno ng bawat tanggapan, at ang ating punong administrador, Larry S. Amante, serbisyong may ngiti! At sa lungsod ng San Pablo! Paiba-iba na eh.